At taimtim na pagninilay habang ating pinagmamasdan ang mga tagpong ito.
Sa pagpapatuloy ng ating pagninilay sa banal na prosesyon ng Santo Entierro, ating masasaksihan ngayon ang pagdaan ng dala ng mga santo at santa. Itinuturing ang mga saksi na tagapagpatuloy ng ating pananampalataya. Sila ay kasama nating nagluluksa sa kamatayan ng ating Panginoon. Ngunit sila rin ang nagpapaalala sa ating lakas at tagumpay ng pananampalataya sa gitna ng pagdurusa.
Ngayon ay ating pong saksihan ang paglakad ng Senyales na susundan ng karosa ni San Pedro Apostol. Si Simon na anak ni Juan at kapatid ni Andres ay mula sa Betsaida. Isa siya sa unang apat na alagad ng Nazareno. Siya rin ang una sa mga alagad na nagpapahayag na si Jesus ang Kristo na anak ng Diyos na buhay, na tumawag sa kanyang Pedro. Taglay ang pananampalataya at pag-ibig kay Jesucristo sa pangangaral ng Ebanghelyo sa Roma. Siya ay namatay na isang martir sa panahon ni Emperador Nero. Ayon sa tradisyon, sa pamamagitan ng pagkapako sa krus ng patiwarik at inilibing sa burol ng Vatikano. Kamarero, Ginoong Alberto Espina Mongcal at pamilya. Nakikiusapan po ang mga tao na maaari na po kayong sumama sa mga karosang nais po ninyong samahan. Kasama po ng karosa ni San Pedro Apostol ay ang Children of Mary at ang mga deboto mula po sa Barangay 55.
Ang susunod naman po ay si San Andres. Ipinanganak sa Betsaida, kapatid ni Simon Pedro at mangingisda kasama ni Andres, na unang tinawag ng Panginoon mula sa mga alagad ni Juan Bautista. Kaya't binansagan siyang Boanerges, ang unang tinawag. Sumunod siya kay Jesus upang hinahanap ang kanyang kapatid na si Pedro upang ibalita ang kanyang kasiyahan at isinama ang kanyang kapatid kay Jesus. Pagkatapos ng Pentecostes, sinabing ipinangaral niya rin ang Ebanghelyo kay Pedro Maria ng Krus at ipinako sa krus na kapatid. Camarero Rolanda Toledo Palma. Kasama po ng San Andres ang Barangay 63 at Barangay 56. San Andres Apostol.
Ipanalangin mo kami. Ang susunod pong karosa ay ang karosa ni Apostol Santiago Mayor. Kapatid ni Juan Evangelista, kasama nina Pedro at Juan, ang pagbabagong anyo ng Panginoon ay kanilang nasaksihan sa bundok ng Tabor at ang kaniyang paghihirap sa Getsemani. Ipinapalagay na isa niyang peregrinasyon ay nakarating siya sa Compostela sa Espanya. Ipinapatay siya ni Herodes Agripa sa pamamagitan ng tabak noong pista ng Paskwa. At siya ang una sa mga apostol na tumanggap ng korona ng pagkamartir. Kamarero, Ginoong Anatoly Ronaldo Beltir at pamilya. Kasama po ng karosa ni Apostol Santiago Mayor ay ang mga deboto mula po sa Barangay 54A at 56. Apostol Santiago Mayor,
Manalangin ho tayo. Ang susunod naman po ay si San Felipe. Isinilang sa Bethsaida tulad ni Pedro at Andres. Siya ay naging disipulo ni Juan Bautista at tinawag ng Panginoon upang sumunod sa kanya. Pinaniniwalaan siya ay nangaral sa Phrygia habang si Domitiano ang emperador, kung saan itinalaga niya siyang namatay na martir sa pamamagitan ng pagpako sa krus ng patibong. Camarero Pamilya Peña, San Felipe.
ipanalangin mo kami.
Kasama po ng karosa ang Catechetical Ministry ng Barangay Tacloban.
Ang susunod po ay ang karosa ni San Bartolome. Karaniwang kinikilala bilang si Natanael, Ipinanganak siya sa Cana sa Galilea. Dinala siya ni Felipe kay Jesus sa may Jordan at tinawag siya nito upang sumunod sa kanya. At idinagdag siya sa 12. Pagkatapos ng pag-akyat sa langit ng Panginoon, sinasabing ipinangaral niya ang Ebanghelyo sa India, kung saan siya ay namatay bilang martir, binalatan ng buhay at ipinako din sa krus. Kamarero, Ginoong Craig Jack Tinio at pamilya. Kasama po ng karosa ni San Bartolome ay ang mga tao mula sa Barangay 62M. San Bartolome,
Ipanalangin mo kami. Ang susunod naman po ay si San Mateo. Sa Daang Levi, tinawag siya ni Jesus at iniwan niya ang kanyang gawain bilang maniningil ng buwis ng Capernaum. Hinirang siyang maging kabilang sa 12. Sinulat niya ang isang salaysay ng Ebanghelyo na nagpapahayag si Jesucristo, anak ni David at anak ni Abraham, ang nagbigay kaganapan sa pangako ng Lumang Tipan. Kamarero, si Ginoong Joey Edward Morales Anson at pamilya. Kasama po ng karosa ay ang Sokong at Director's Team.
Santo Tomas Apostol. Tinawag na Didymus na ang ibig sabihin ay kambal. Hindi niya pinaniniwalaan kaagad ang mga alagad na nagpahayag na nakita nila ang muling nabuhay na Panginoon. Subalit nang ipakita ng huli ang kanyang sugatang tagiliran, ibinulalas ni Tomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Taglay ang pananampalatayang ito, pinaniniwalaang inihatid niya ang mabuting balita sa mga mamamayan ng India at namatay na isang martir. Kamarero, Simbulan Family. Kasama po ng karosa ni Santo Tomas Apostol ay ang Legion of Mary.
Ang susunod naman po,
Santo Tomas Apostol, panalangin niyo po kami.
Ang susunod naman po ay si San Judas Tadeo. Anak ni Santiago, tinanong niya ang Panginoon noong huling hapunan, "Panginoon, bakit po namin laging ipagpapakilala ng lubusan at hindi sa sanlibutan?" At sinagot siya ni Jesus, "Ang umibig sa akin ay tumutupad ng aking salita. Ibigin siya ng aking Ama at kami pupunta at mananahan sa kanya." Ayon sa ibang tradisyon, namatay siyang martir sa Persia, sinibak o pinugutan ng ulo. Kamarero, Team Joseph Lazo at Pamilya. Kasama po ni San Judas ang Barangay 58A at ang Music Ministry. San Judas Tadeo.
Ipanalangin mo kami. Ang susunod naman pong karosa ay ang kasalan sa Cana. Nang ikatlong araw, nagkaroon ng kasalan sa Cana ng Galilea at naroon ang ina ni Jesus. Inanyayahan din sa kasalan si Jesus at ang kaniyang mga alagad. At nang kinulang ng alak, sinabi ng ina ni Jesus sa kaniya, "Wala na silang alak." Kaya't sinabi ni Jesus sa kaniya, "Ginang, anong kinalaman nito sa akin at sa iyo? Hindi pa ito ang aking panahon." Kinausap ng kanyang ina ang mga lingkod, "Gawin ninyo ang anumang sinabi niya." Camarero, Pamilya Cuadrante del Rosario. Kasama po ng karosa ay ang sambayanan ng Barangay 61M at ang Daughters of Our Lady of Solitude of Porta Vaga.
Ang susunod naman po ang pananalangin ni Jesus sa halamanan ng Getsemani. Lumabas si Jesus at gaya ng kinagawian, nagpunta siya sa bundok ng mga Olibo. Kasama ang mga alagad, pagdating doo'y sinabi niya sa kanila, "Manalangin kayo upang hindi madaig ng tukso." Iniwan sila at pumunta sa di kalayuan at doo'y lumuhod at nanalangin. Sabi niya, "Ama, kung loloobin mo, ilayo mo sa akin ang kopang ito. Ngunit huwag ang kalooban ko ang masunod, kundi ang kalooban mo."
Nagpakita sa kanya ang isang anghel mula sa langit at pinalakas ang loob niya. Dala ng matinding hinagpis, siya'y nanalangin ng lalong taimtim at pumatak sa lupa ang kanyang pawis na parang malalaking patak ng dugo. Pagkatapos manalangin, siya'y lumayo at lumapit sa kanyang mga alagad. Naratnan niyang natutulog ang mga ito dahil sa labis na kalungkutan. Bakit kayo natutulog? Tanong niya. Bumangon kayo at manalangin at hindi kayo mapanig ng tukso. Jesucristong nag-aalay ng buhay para sa ating kasalanan, kaawaan mo kami. Kamarero, Pamilya Suarez. Kasama po ng karosa ang Barangay 59 at Couples for Christ.
Ang pagpapasan ni Jesus sa kanyang krus. Kaya't ibinigay sa kanila ni Pilato si Jesus upang siya'y maipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus. Inilabas siyang pasan ng kanyang krus papunta sa lugar na kung tawagi, lugar ng bungo, Golgota sa wikang Ebreo. Kamarero, Ginoong Gaylord Perello at pamilya. Kasama po ng karosa ng mahal na Poong Jesus Nazareno ay ang samahan ng balangay ng ating simbahan.
Ang susunod naman pong karosa, ang paghilay ni Jesus sa kanlungan ng kanyang ina o ating tinatawag na La Pietà. Ang nagsalarawan ng tagpo na pinabasa at pinaslang ang katawan ni Jesus mula sa krus, o kaya'y nasa kanlungan ng nalulumbay na Inang Maria at maaaring naroon din ang nagdudusang mga kaanak at alagad. Ang Pieta ang pinangalawan ng 13 istasyon na tradisyonal sa Daang Krus. Ito rin ang ika-ika-67 hapis ng Birhen Maria. Kadalasang ipinakikita sa Pieta na hawak ni Maria sa kamay ni Jesus. Gayunman, may ibang komposisyon na nagpapakitang katuwang ni Maria ang Diyos Ama sa paghawak sa kamay ni Kristong namatay. Kamarero, Pamilya Garcia. Kasama po ng La Pieta ay ang Barangay 57.
Kasama ng Mahal na Birhen ng La Pieta.
Ipanalangin mo po kami. Ang susunod pong karosa ay ang karosa ni San Longinos. Siya ang tinuturing na sundalong umulo sa tagiliran ng Panginoon sa pamamagitan ng isang sibat. Ayon sa tradisyon, ang dugong dumaloy mula sa banal na tagiliran ang nagpagaling sa kanyang mata at nagpabago sa kanyang puso. Camarero, Pamilya Bato. Kasama po ng karosa ni San Longinos ay ang mga kasapi ng Holy Name Society. San Longinos, ipanalangin mo kami.
Ang susunod naman po ay Santa Juana de Cusa. Siya ang may bahay ni Cusa na katiwala ni Herodes. Kasama ng iba pang kababaihan, lubos na sa buhay sa sarili ng ari-arian ang mga pangangailangan ni Jesus at ang kanyang mga alagad. Noong linggo ng pagkabuhay, nakita niya ang iba pang kababaihan na ikinulong ang batong nakatakip sa libingan ni Jesus at isinalaysay nila ito sa mga alagad. Camarero, Christopher Siamo at pamilya. Ang kasama po ng karosa ay ang Barangay 60.
Ang susunod naman po ay ang karosa ni Santa Veronica. Ipinapalagay ng isang ginagalang na tradisyon ng simbahan na isang makadiyos na babae ang nagpunas sa mukha ng naghihirap na Kristo habang ito ay papuntang Kalbaryo. Nakilala ang babae bilang si Veronica, isang pangalang tumutukoy din sa tunay na larawan ng Panginoon na maghimalang bumakas sa kanyang belo. Camarero, Pamilya Apable. Kasama po ng karosa ni Santa Veronica ay ang mga deboto sa grupo po ng El Shaddai. Santa Veronica,
Ipanalangin mo kami.
Ang susunod naman po ay si San Lazaro. Kapatid siya ni Marta at Maria. Mahal ni Jesus ang magkakapatid at tumatangis siya habang mamamatay si Lazaro. Bago niya ito muling binuhay, nang malaman ni Jesus na may sakit ang minamahal niyang kaibigan, sinabi niya, "Hindi niya ikamamatay ang sakit na ito. Nangyari iyon sa maparangalan ang Diyos at sa pamamagitan nito'y maparangalan ang anak ng Diyos." Camarero, Larry Don Single. Ang kasama po niya sa kanyang karosa ay ang Barangay 24. San Lazaro.
Ipanalangin mo kami. Ang susunod naman po ay ang karosa.